Anak, kunin mo yung cellphone ko sa kwarto. May tumatawag ata. Ah, sige po, Nay. Sabi cellphone ni Nanay. Anak, bilisan mo naman. Ay, salamat naman, nakatae din. Scarlett, ba't nandyan ka? Eh, di ba pinukuha sa yung phone ko? Pinagsasabi mo, Nay. Kanina pa ako dito sa loob. Nay, eto na po cellphone niyo. Sino yan, Nay? Bakit kamukha ko? Teka lang, bakit dalawa kayong Scarlett? Nananaginip pa ako? Ah, Nay, ako yung totoong Scarlett. Ha? Sinungaling! Ako to, Nay! Ang totoong Scarlett! Sandali nga! Hindi na ako tutuwa sa inyong dalawa, ha? Isa lang ang solusyon dito. Magtatanong ako at kung sino makasagot ng tama, siya ang totoong Scarlett. Unang tanong, saan ako may balat? Balat? Ah, Nay! Sa puwet! Nay! Sa kifi. Tama! Kifi. Ha? Totoo ba, Nay? O, di ba alam ko. Susunod na tanong, ano ang timbang ko? Uh, mukha kang one hundred kilos, Nay. Ah, seventy-five kilos? Tama! seventy-five kilos! Yes. Huling tanong, ano ang birthday ko? Birthday? Mahina pa naman ako sa ganyan. April fourteen, nineteen seventy-seven? April fifteen, nineteen seventy-seven. Tama! Ikaw nga ang totoong Scarlett! At ikaw, dahil talo ka, lumayas ka na dito! Impostor! Ay!
Sino ba kasing Scarlett na yun? Bakit kamukha ko siya?
Anak, kilalang kilala mo talaga ako, no? Siyempre naman, Nay. Anak mo ko eh.
Worth it lahat ng pagpaparetoke ko dahil sinira mo ang mukha ko noon. Ngayong napaniwala na kita, gaganti na ako sa'yo.
Nay! Impostor? Bakit nandito ka, ha? Walang hiya ka? Bakit mo ako ginagaya, ha? Baka nakakalimutan mo, nanay mo ang sumira ng mukha ko. Ha? Wow! Hoy, Sofia! Tandaan mo! Katulong ka dito, di ba? Huwag kang paupo-upo lang dyan.
Ah, ma'am. Kakatapos ko lang po maglinis. Nagpapahinga lang po ako.
Ah, talaga sumasagot ka pa sa amo mo, ah? Nay, ang dumi pa dito, oh. Hindi niya ginagawa na maayos yung trabaho niya. Walang hiya ka? Madumi pa pala dito? At nakuha mo pang magpahinga dyan.
Paano nangyari yun? Ma'am, nilinis ko na po yan. Maniwala po kayo.
Oh, eto.
Ah! Yung mukha ko! Ang sakit!
Ayan, pati mukha mo, dudumi na. <laughs> Umalis ka na dito!
Tatanggalin na natin, ha. Buti na lang talaga mabilis kang gumaling.
O ayan, kuhang-kuha yung mukha ng pinapagaya mo.
Dok, kamukha ko nga siya. Pinag-ipunan ko talaga to.
Nagtataka lang ako. Yung ibang tao, mga artista yung pinapagaya ang mukha. Eh yung sa'yo parang normal na tao lang yung pinagaya mo.
Dok, may kailangan lang akong gawin.
Kung ano man yan, mag-ingat ka ha. Ano? Ikaw si Sofia? Napakawalang hiya mo din eh, no? Niloko mo pa kami! Mas walang hiya kayo, mga hayop! Nay, baka gusto niya ulit mabuhusan ng asido sa mukha.
Asido? Gusto mo ng round two?
O eto, round two! Ah! Sige, ibuhos mo! Naka-live ako, oh. Ipakita nyo kung sino talaga kayo!
Ano?
Alisin mo yan. Ano? Takot na kayo, no? Tignan ko na lang kung hindi kayo masisira sa mga tao.
Hindi kami pwede masira.
Nay! Impostor? Bakit nandito ka, ha? Walang iya ka? Bakit mo ako ginagaya, ha? Baka nakakalimutan mo, nanay mo ang sumira ng mukha ko.
Ha?
Wow! Hoy, Sofia! Tandaan mo! Katulong ka dito, di ba? Huwag kang paupo-upo lang dyan.
Ah, ma'am, kakatapos ko lang po maglinis. Nagpapahinga lang po ako.
Ah, talaga sumasagot ka pa sa amo mo, ha?
Nay! Ang dumi pa dito, oh! Hindi niya ginagawa na maayos yung trabaho niya.
Walang iya ka? Madumi pa pala dito? At nakuha mo pang magpahinga dyan!
Paano nangyari yun? Ma'am, nilinis ko na po yan. Maniwala po kayo.
Oh, eto.
Ay! Yung mukha ko! Ang sakit!
Ayan, pati mukha mo, dudumi na. <laughs> Umalis ka na dito!
Tatanggalin na natin ha. Buti na lang talaga mabilis kang gumaling.
O ayan, kuhang-kuha yung mukha ng pinapagaya mo. Dok, kamukha ko nga siya. Pinag-ipunan ko talaga to.
Nagtataka lang ako, yung ibang tao, mga artista yung pinapagaya ang mukha. Eh yung sa'yo parang normal na tao lang yung pinagaya mo.
Dok, may kailangan lang akong gawin.
Kung ano man yan, mag-ingat ka ha.
Ano?
Ikaw si Sofia? Napakawalang ya mo din eh, no? Niloko mo pa kami! Mas walang ya kayo, mga hayop!
Nay!
Baka gusto niyo ulit mabuhusan ng asido sa mukha?
Asido? Gusto mo ng round two?
O eto, round two!
Ah!
Sige, ibuhos mo! Naka-live ako, oh. Ipakita nyo kung sino talaga kayo!
Ano?
Alisin mo yan. Ano? Takot na kayo, no? Tignan ko na lang kung hindi kayo masisira sa mga tao.
Hindi kami pwede masira.
Nay! Impostor? Bakit nandito ka, ha? Walang iya ka? Bakit mo ako ginagaya, ha? Baka nakakalimutan mo, nanay mo ang sumira ng mukha ko.
Ha?
Wow! Hoy, Sofia! Tandaan mo! Katulong ka dito, di ba? Huwag kang paupo-upo lang dyan.
Ah, ma'am, kakatapos ko lang po maglinis. Nagpapahinga lang po ako.
Ah, talaga sumasagot ka pa sa amo mo, ha?
Nay! Ang dumi pa dito, oh! Hindi niya ginagawa na maayos yung trabaho niya.
Walang iya ka? Madumi pa pala dito? At nakuha mo pang magpahinga dyan!
Paano nangyari yun? Ma'am, nilinis ko na po yan. Maniwala po kayo.
Oh, eto.
Ay! Yung mukha ko! Ang sakit!
Ayan, pati mukha mo, dudumi na. <laughs> Umalis ka na dito!
Tatanggalin na natin ha. Buti na lang talaga mabilis kang gumaling.
O ayan, kuhang-kuha yung mukha ng pinapagaya mo. Dok, kamukha ko nga siya. Pinag-ipunan ko talaga to.
Nagtataka lang ako, yung ibang tao, mga artista yung pinapagaya ang mukha. Eh yung sa'yo parang normal na tao lang yung pinagaya mo.
Dok, may kailangan lang akong gawin.
Kung ano man yan, mag-ingat ka ha.
Ano? Ikaw si Sofia? Napakawalang ya mo din eh, no? Niloko mo pa kami! Mas walang ya kayo, mga hayop! Nay, baka gusto niyo ulit mabuhusan ng asido sa mukha? Asido? Gusto mo ng round two? O eto, round two! Ah! Sige, ibuhos mo! Naka-live ako, oh. Ipakita nyo kung sino talaga kayo! Ano? Alisin mo yan. Ano? Takot na kayo, no? Tignan ko na lang kung hindi kayo masisira sa mga tao.
Hindi kami pwede masira. Anak, kunin mo yung cellphone ko sa kwarto. May tumatawag ata. Ah, sige po, Nay. Sabi cellphone ni Nanay. Anak, bilisan mo naman. Ay, salamat naman. Nakatae din. Scarlett, ba't nandyan ka? Eh, di ba pinukuha sa yung phone ko? Pinagsasabi mo, Nay. Kanina pa ako dito sa loob. Nay, eto na po cellphone niyo. Sino yan, Nay? Bakit kamukha ko? Teka lang. Bakit dalawa kayong Scarlett? Nananaginip pa ako? Ah, Nay, ako yung totoong Scarlett. Ha? Sinungaling! Ako to, Nay. Ang totoong Scarlett. Sandali nga! Hindi na ako tutuwa sa inyong dalawa, ha? Isa lang ang solusyon dito. Magtatanong ako at kung sino makasagot ng tama, siya ang totoong Scarlett. Unang tanong, saan ako may balat? Balat? Ah, Nay! Sa puwet! Nay! Sa kifi. Tama! Kifi. Ha? Totoo ba, Nay? O, di ba? Alam ko. Susunod na tanong. Ano ang timbang ko? Uh, mukha kang one hundred kilos, Nay. Ah, seventy-five kilos? Tama! seventy-five kilos! Yes. Huling tanong. Ano ang birthday ko? Birthday? Mahina pa naman ako sa ganyan. April fourteen, nineteen seventy-seven? April fifteen, nineteen seventy-seven. Tama! Ikaw nga ang totoong Scarlett! At ikaw, dahil talo ka, lumayas ka na dito! Impostor! Ay!
Sino ba kasing Scarlett na yun? Bakit kamukha ko siya?
Anak, kilalang kilala mo talaga ako, no? Siyempre naman, Nay. Anak mo ko eh.
Worth it lahat ng pagpaparetoke ko dahil sinira mo ang mukha ko noon. Ngayong napaniwala na kita, gaganti na ako sa'yo.
Okay, class. Last five minutes.
Hirap naman nito. Be, ano sagot sa number ten? Huwag ka mangopya sa akin, Samantha. Mapapagalitan tayo kay ma'am.
Tamot mo naman. Ayaw mo akong pakopyahin, ha?
Bilisan niyo, class. One minute na lang. Ma'am, nangongopya po si Scarlett sa akin, no?
Apakasinungaling mo, Samantha!
May nangongopya pala dito. Bagsak ka na sa akin, Scarlett.
Apakasama talaga ng ugali mo, Samantha.
Nay!
O anak, anyari sa'yo?
Binagsak ako ng teacher ko. Naniwala kasi siya kay Samantha na nangopya daw ako.
Totoo ba yun, Scarlett?
Hindi, Nay. Siya talaga yung nangopya sa akin.
Walang hiya yan, ah. Humanda siya sa akin. Tara, anak.
A few moments later.
Ah, ma'am, bakit niyo po kami pinatawag dito?
Eh kasi yung anak mo, sinungaling. Siya naman talaga yung nangopya kay Scarlett eh.
Hindi po totoo yan.
Para malaman natin kung sino nagsasabi ng totoo sa inyong dalawa, mag-quiz na lang kayo ulit.
Patay ako nito.
Humanda ka ng mapahiya, Samantha.
Okay, time's up. Pass your papers.
Scarlett, naka-perfect ka! Yes! Talino talaga ng anak ko! Samantha, wala kang tamang sagot. Ikaw talaga ang totoong nangungopya. Nakakahiya ka, Samantha! Humanda ka sa akin sa bahay. Tara!
Huwag po, Nay!
Baby, away tayo.
O ano anak, puro bebe time na lang? Di ba may exam ka pa bukas?
Ah, opo, Nay.
Try mo kaya mag-review para di ka puro bagsak. Diyos ko. Sige, Nay. Challenge accepted. Makaka-perfect ako sa exam bukas. Sino nagsabing hindi ko kaya mag-review? Baka Scarlett to. Ba't tumatawag na to?
Oh, bakit, Bes? Nagre-review ako.
Te, may bago akong chika.
Importante ba yan?
Importante. So, eto na nga.
Go, Te! Spill the tea! Ano nangyari?
One hour later.
O siya, sige na te. Magre-review na talaga ako. Storbo. Saan na ba ako? X, Y... Hala, break na sila. Ano nangyari?
One hour later.
Ah, mag-review na nga ako.
Good morning, anak!
Anak, bakit ganyan tsura mo?
Hanay, nag-review ako buong gabi. Akala ko puro numbers lang yung math. Bakit may X and Y?
Di bale, anak, gamitin mo tong Radiance Glow Pure Blossom Elixirs ng Y O U. Meron tong toner essence at illuminating serum.
Ano naman yan, Nay?
Ano to? Nakaka-bright, repair, at protecto ng skin.
At di lang yun, anak, nakaka-reduce to ng oiliness at ng skin texture. Suitable to for all skin types, kaya gamitin mo to para fresh ka bago ka mag-exam.
Ay, ang fresh nga! Glass skin, no? Super lightweight at super dali lang pala i-apply na to, Nay. Go na, anak! Islay mo na yung exam mo. Good morning, class! Ready na ba kayo mag-exam?
Sure nang makaka-perfect ako kasi nag-review ako.
First question! Kung lima ang kinain na pizza ni Maria at dalawa ang sapatos ni Cardo, gaano kalayo ang Earth sa black hole? Hindi man lumabas ang mga nireview ko, ang importante, maganda ako.
<laughs> Okay, class. Last five minutes. Hirap naman nito. Be, ano sagot sa number ten? Huwag ka mangopya sa akin, Samantha. Mapapagalitan tayo kay ma'am. Tamot mo naman.
Ayaw mo akong pakopyahin, ha?
Bilisan niyo, class. One minute na lang. Ma'am, nangongopya po si Scarlett sa akin, no? Apakasinungaling mo, Samantha. May nangongopya pala dito. Bagsak ka na sa akin, Scarlett.
Apakasama talaga ng ugali mo, Samantha. Nay!
O anak, anyari sa'yo?
Binagsak ako ng teacher ko. Naniwala kasi siya kay Samantha na nangopya daw ako.
Totoo ba yun, Scarlett?
Hindi, Nay. Siya talaga yung nangopya sa akin.
Walang hiya yan, ah. Humanda siya sa akin. Tara, anak.
A few moments later.
Ah, ma'am, bakit niyo po kami pinatawag dito?
Eh, kasi yung anak mo, sinungaling. Siya naman talaga yung nangopya kay Scarlett, eh.
Hindi po totoo yan.
Para malaman natin kung sino nagsasabi ng totoo sa inyong dalawa, mag-quiz na lang kayo ulit.
Patay ako nito.
Humanda ka ng mapahiya, Samantha.
Okay, time's up. Pass your papers.
Scarlett, naka-perfect ka!
Yes! Talino talaga ng anak ko!
Samantha, wala kang tamang sagot. Ikaw talaga ang totoong nangungopya. Nakakahiya ka, Samantha! Humanda ka sa akin sa bahay. Tara!
Wag po, Nay!